Morning! Happy Sunday! Today po is araw ng linggo. Day off po sana dito. Pero as usual, ganun pa rin ang Inday. Still working. So guys, ngayon sasama ko kayo dahil bibili na naman ako ng lugaw ni Lula. <laughs> Lugaw at saka yung hamay chong. So, mag, mag Chinese-Chinese na naman tayo, charot. Trying hard. So, let's see. Samahan niyo ako kung paano ako mag-order. Minimorize ko na yung sasabihin ko. Yung sasabihin ko, bye. Ah, Chong Fan Yat Tip, Pak Chok Yat Moon. Mm, charot! So, let's go guys! Tara, samahan niyo ako. That, bago muna ako mag-order is, kailangan ko muna ulit babasahin ito. Hamay Chong, Hamay Chong Yat Tip, Pak Chok Yat Moon. <laughs> So, ayun ko kung tama na naman yung pagkasabi ko. Hamay Chong Yat Tip, Pak Chok Yat Moon. So, let's go. So, let's order. So, ayan si Auntie. So, mag-order muna ako. Okay. Hamay Chong Yat Tip, Pak Chok Yat Moon.
哦，下一次發。
So, ayun na. Auntie na tayo. So, antayin ko muna yung sukli ko. Mm, naintindihan si Inday. Ta sitan ko later. So, thirty, thirty-three. Thank you. Ayan yung resibo ko. thirty-three. Tapos, antayin ko na lang. So, mamaya papasok ako dahil kailangan ko maglagay ng mga sauce. Kasi laging nagrereklamo si Lola bakit daw hindi ko nilalagyan ng sauce. So, later, after she gave me my order, I need to go inside and put all the sauces, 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 charot. <laughs> So, dito lang tayo sa labas. Tingnan nyo guys, oh. <laughs> Kung ako customer, ayaw ko uminom dito. <laughs> Ang luma na ng machine. Bagay, kung nililinisan naman nila sa loob, okay lang. Pero malamig siya guys, oh. Oh. Na, pumasok talaga ako dito para maglagay. Eh, ayan sabi ko, di ba? Ah, charot. Pumasok talaga ako at nilagyan ko siya ng sesame. Ayan na. Tapos inantay ko na lang yung, kasi nilagyan niya ng sibuyas yung pakchok ko. Thank you.
Hi.
四十四放喺度啊。
係係，多謝。 Thank you, Pangyaw. Ayan, tinalian pa ni Auntie. So, ayan na. Labas na po ako. Thank you. So, ayun na. <laughs> Hindi ko na nakunan kung paano ako nakipagsabi sa kanya na I need to go inside. Kailangan ko maglagay ng chima at saka yung sauce. So, so balik na ako. Ayan na guys, nakabili na ako. So, syempre, after bumili, balik na kaagad ako sa taas dahil kakain na agad si Amo. Tara, sabayan niyo ako. Akyat na tayo dyan, oh. Ayan, yung bahay namin. Ah. Syempre, end ko na yung video ko dito. Kasi wala namang kakwenta-kwentang video na ito. <laughs> So, hindi na ba naman manonood ito. So, yun lang. Charot! Happy Sunday! Enjoy mga kakunya sa mga nag-day off today. Ay, pagod rin umakyat dun sa may hagdanan. So, halan, syempre, papasok na ako sa aming bahay. Sa bahay ni Amo. Whoosh.